Ayan, ganyan sila sumalubong kapag namamalengke si Papa Fernan nila. <laughs> Hindi mo malaman kung sumasalubong o naghahanap ng pasalubong. <laughs>
Oh, sira na.
Ayan. <laughs> Nagkagulo na sila sa dala ni Papa nila, oh. <laughs> Ano daw pasalubong pa? Oh.
Teka, teka, teka.
<laughs>
Hop, hop, hop.
Ayan ang kanilang pagkain. Ang aming pagkain, mga gulay. Ayan po, gulay. Kasi kumakain naman po sila ng gulay. Oh, ayan sila, ganyan sila ka-happy. Oh, ano yung dala-dala nito? <laughs>
Ano yan?
Ayan.
Akin na.
Yung tatlo doon, no, tahimik lang.
Halika, halika.
<laughs>
Manang mana. Manang mana.
Butas-butas na naman damit ni Papa nila. <laughs>
Manang mana.
Tingnan mo yung ano, alam na madadaganan sila, hindi nalabas doon. <laughs> Mamaya ilalabas. <laughs>
Teka. Tara ka.
Iron.
Ay, Ron. Saglit, isa-isa lang. Isa-isa lang. Oh, tara ka. Ay, Ron.
<laughs> Pinapagalitan ni Iron si Sarah eh.
Pagalitan.
<laughs> Ay, yung gulay mo doon pa.
Hoy! <laughs> Ay!
Yung sombrero mo.
Tinangal na yung gulay. Hilaw pa to.
<laughs> Kumuha na ng talong si Lips. <laughs>
Teka, teka, teka. Teka.
Nakakuha agad ng talong. <laughs>
Kasi kapiraso nito.
Ayun, na kay Gracia yata oh. May kinakain si Gracia eh.
Gracia.
Ah, pwede naman siguro kainin niya ng hilaw.
Oh, pwede naman.
Di ba kumakain nga ng hilaw yung mga tao niyan? <laughs> Ay, Gracia, amin na yan. Gracia, eto pa oh, kinakain ni Gracia oh. Ano yan? Oh. Nakain na ni Gracia. <laughs> Wag na, wag na. Mamaya na lulutuin natin oh. Nakain na ni Gracia yung kapiraso.
Saan?
Oh, pa.
Oh, Gracia. Masarap ba?
<laughs> Tama, ngayon lalabas yung mga bulili to.
<laughs> Saglit.
Wala nang magulo.
Ah, nasaan na si Barako ko?
<laughs> Tama, nalabas na si Mayor.
Barako ko?
Marunong din eh, oh.
Okay, nasa lubong na.
Ayan si Barak. Ah.
Dikit mo na.
Natapos na kayo sumalubong ha.
<laughs> Si Cherry tapos na yan eh. Nakapila pa ulit.
Tapos na eh.
<laughs>
Ito naman si Sarah. Sorry, sorry. <laughs>
Oo. Muntik na.
Tumudulas. Ay, si Polo pa pala ito kaya si Sarah.
Si Grace daw pa yan sa likod mo.
Yun yan.
Si Janelle. Si Bronze po, eto si Bronze. Okay naman po si Bronze. Hindi na siya nahihirapan sa spay niya. Na-move on niya na yung sakit. Ayan.
Gracia!
Ayan, nakatayo si Bronze.
Gracia.
Naghihintay lang siya sa lubungin ng kanyang Papa Fernan. Kaso bawal pa siyang kargahin. Himas lang.
Okay na yan. Akin na to. Akin. Saglit lang, saglit. Ah, saglit lang.
Kiss lang ni Papa. Kaya. Ayan. Kasi baka bumuka yung tahi niya.
Saglit.
Ayan, ganyan po sila sumalubong sa kanilang Papa Fernan. Pag pagod ka na sa pamamalengke, pag uwi mo ng bahay, <laughs> doble pagod pa rin, pero may kasamang saya. <laughs> Ayan. <laughs> Salamat po sa tumapos ng video na to.
Ay, si Polo pala hindi pa pala ito.
<laughs> God bless po sa atin. Happy na sila, happy.
Gatot. Teka, teka. Baka makalimutan ko. Oh, saglit.
<laughs>
Nakarga na kasi.
Mga tapos na sumalubong eh, dumadoble pa eh. <laughs> Oh.
Sarah! Ay, Sarah! Wala ka niyan. Huwag na magkalat dyan.
Si Lips, tapos ka na Lips eh.
Hindi na tayo mo na ito mo.
Ayan po, God bless po sa atin. Good morning po sa lahat.
Salamat!